Nabalik, naputol nung chinarge ko.
Kuan man to, pwede raman to nimo i-connect.
Kaya nga. Hey guys! So, ayan, kain, kain.
Dugay ra man ta ako pag-sound good kung ning click pa ako isa ka channel.
So, ito yung ano na chips. Oo nga, kaya nga.
No, na.
Oo.
Pa-monetize, nagpag-apply na kong monetize kay nagpalpak man.
Wings.
<laughs> Kay wala na ko. Nag nagbago na kong channel.
Merienda, merienda.
Karon nagbago kong channel na na di laman.
Oo. Parang ding, parang ding dong din pala to.
Wala na jud. Mm, wala na jud na diskuido ako ang channel.
Ding dong. Ito ay monster. Masarap to paggabi eh. Habang nanonood ako ng ano, kinakain ko. Chips. Meron kami dito, oh, tinapay.
Nami nami mangga oh, made in in, in Lolier.
Oh, biscuit. Tinapay. Siyempre, cute, but not a cute. <laughs> Oh, chocolate, Nutella.
Among chocolate made in Norway. <laughs>
Made in Norway.
Among mangga made in Imlolier.
Last, pumunta kasi si Morty nung ano, nung December six ba yun?
Oh, basta?
December six ba yun?
Ah, nagpunta dito?
Oo.
Seven?
seven or six. Ah, basta ganyan. Ah, so, nagdala siya ng chocolate. Binigyan ko sa, sa kanila dalawa-dalawa.
Ah.
Oh, yung plastic mo lilipad. Lilipad yung plastic mo. <laughs> Wala nang laman. Headset mo nandyan. Mawala. Tumawag si Bakiko. Hindi ko siya sagutin sa ano.
Matanaw, asa naman mo?
Saan ba siya tumawag? Sa Messenger?
Ano? Messenger.
Baka wala siyang kasama.
Puntahin mo dito.
Mag-unsa mo adto. Sa ano sabi niya, mag-unsa mo adto. Ah, kumakain ka pala eh. Bakit?
Te, ilan mo?
Oo.
<laughs>
<laughs> Oh, utak-utak. Asa ka? Ah, wala. Baka sunod na. Umaambon pa eh. Marami pa namang ano, araw makapag-bike. Maulan kasi, sayang ang i-rent namin.
Sunod na lang. Ako, naglagom-lagom na ko dire.
Nandun sa inupuan namin na inupuan natin na H D B, malapit sa Fair Price. Oh, sino kasama mo?
Bila.
Ay, Kalbo! Kasama niya pala si Kalbo.
Hindi, hindi kaon. Biryani rice.
R- rice, nag-rice sila tsaka kare. Ayaw niyo pumunta dito?
Ali mo dire.
Ah, sige, sige. Bahala na kayo dyan. Bahala kami dito. Enjoy! Sige, sige na. Bye! Bye!
Hindi mo ang kutsara.
Ah, bye-bye! Kain! Patabain sana kayo.
Tanggap na lang yan sila ng subscriber ko.
Natawa ko sa kanila, away bati, away bati. Parang <laughs> Tom and Jerry nga yan sila, Tom and Jerry.
Baka ano ka?
Hayaan mo. Hindi naman yan nanonood ng YouTube ko eh. Tom and Jerry, Tom and Jerry, lagi nag-aaway. Black, black and black, black and black.
Black and black na lang ang black.
Madilim ko. Hindi ako makain. Ah, sobrang maliwanag naman dito parang nagpinto.
<laughs>
Hindi na ako nagpapalaro sa ano ha, yung live na parapol-rapol. Wala, busy na kasi masyado eh. Ba dati lagi tayo <laughs> napapano, no?
Hmm, ako dahil busy na po ko sa kuan kuan.
Bihira na lang.
Ang lolo, dili sige panawag ako mga amo.
Ah, ah,
Ano ko ka-focus? Una mag-play ko sa akong YouTube, no?
ah.
Gabi, eh, dahil mo akong tulog.
Ako po.
Kasi sige magay ko na akong lula. Wena, wena, ano sa na akong amo ron, oy, halos di naman ko ka. Kadula-dula og kuan.
Oo.
Ay magsige ra man siya tawag nako. Dili siya pabiya.
Oo.
Pabiya nang ni, ni kuan bitaw ni ni ata ni Kutmar na pud ang iyahang sakit sa kasing-kasing.
Oo.
Hmm.
Hmm.
Di may sakit sa kasing-kasing akong amo bae.
Sa'yo tinapay.
Hmm.
Oo. Kakain lang natin ng ano. <laughs> Nagutom ka?
<laughs> Taon jud.
Hmm, kaya pagutom diri kay wa tay nanay.
Hmm.
Eh, bigyan kita ng ano, selfie stick. Ayaw mo?
<laughs>
Ano ayaw ko?
Cute nga siya eh, kasi maliit, maliit, maliit lang siya.
Kakiyo to.
Sabi ko, bigay ko na kay Geraldine ko, maliit lang.
Bili na talaga.
Pag nagagala ka na mag-isa, di magsi-selfie stick ka lang.
May selfie stick ka na.
May service.
Daghanan din siyang wire di ay.
Sira na to, isa na lang gumagana. Ita-charge ko na. Kasi dito ako nag-hotspot.
Ah.
Sa isa, malulubat na siya eh.
Ako po.
Tama, ano mo?
Saan na pag-charge ko?
May kaso nga lang, wala ang space.
Sa ano ka na lang
Hindi, may, uh, may ano ako.
Power bank. Ah.
Cord.
May cord ka pala?
Hmm.
I am a shoot virgin.
Ay, ayaw na lang. Manarod pa ko nila.
Ayan, nag-charge na. Ganito ako minsan dati pa ako lang mag-isa. Charge, charge, charge. <laughs> Tapos nakamakdo.
Charge, charge, charge. Kato yung, katong nag nagkuan pa jud mi kay ah. Tagsa-tagsa jud mi magtag niya.
<laughs> Hindi.
<laughs> Dire mo ko.
<laughs>
<laughs> Grabe.
Igahanay.
Mm.
Yung si Ninit na, natulog na. Gitulugan na may Ninit. <laughs>
Sige. Nakakatulog kasi yun eh, kahit saan eh.
Ang bilis makatulog.
Ako nga nakatulog na ako dun sa ah, sa Botanic Garden yung last
Park.
Hmm, tambay.
Sunday.
Tambay ka doon.
Ug wala nag ug wala nagtaligsik, di ko kamata.
Hindi ka. <laughs> Si, si Ninit. Sige, mig tabi ni Nancy. Agi agi sa among kauban, natulog na.
Kaya nga, mabilis na yung makatulog.
Grabe siya makatulog.
Ikapoy jud siya. Kasi gig part-time. <laughs>
May gusto lagi siya maka human yung balay.
Pero okay na rin yung bahay. Sariling bahay, ano sariling lupa nila yun? Ano?
Kaya ang bahay.
Hindi ka daw naghanap ng ano, bukid kayo, no?
Na, bukid kayo layo.
Bukid ay kang Ninit.
Kung mangita ko kuan, bahalag sa Dawis o Panglao ra.
Lisod, lisod wifi. Ay?
Dili nang layo kayo. Ang layo sa syudad,
Ako. Mm.
sa eskwela o sa
Kaya nga, mahirap doon sa probinsya.
mahirap sa
Ako ko dawat lang ko kung dawat-dawat lang ko mga fruit ba.
Mm. Yung sa akin naman, yung binili ko sa Manila, second hand yun eh. Yung una akong bumili, lupa lang yun, maliit lang yung twenty, ano lang, twenty by twenty lang, oo.
Pwede square meter.
pwede naman siya.
Ayun, yun nga yung twenty twenty, yung up and down yun, yung binili ko. Mm. Tapos yun, pinatayuan ko din ng ano, up and down.
Bahay.
Mga kapatid ko din nakatira doon. Ako rin nagbabayad doon ng mga,
Pero sa imuha lagi ito nakapangalan.
mm. Pero yung isa nakapangalan kay Noemi kasi siya yung ano, nandoon yung pinabili ko eh.
Hmm, kaya nga.
Kasi wala ako doon.
Pero pag nandun ka na nan, pwede man i-transfer nimo.
Ilip, oo, ilipit na lang.
Dapat sa pangalan mo.
Iya ko ha.
Dapat imuha din dapat.
Oo. Tapos yun yung ano, second hand, guba, gu- ano, guba-guba na din dito na kasi second hand na gud ko eh.
Imo na.
Dapat i-repair, repair.
Hmm.
Tawa na yun, pakunti-kunti repair, repair.
Hindi naman yan ah.
Mm.
Duha na balay mo ito.
Hmm, Duha na ko bill. Pikas dito, pikas bill. <laughs>
Kita nagkapuyo na pala itong daan.
Si Kinkin, tapos si Nilsi sa taas. Si Nilsi naghahatag. Si Kinkin, sa silong, sa isa, oh.
Sila sila yung na dito sa Bago.
Duha nila.
Pwede man ko na nimo parentahan nan.
Mm.
Hmm, ano
Dili mo parindahan.
Hindi, hindi na kasi ano, nandun sila nila si tsaka si Kinkin eh.
Katong
Yun sana bala ko, ba- doon, bumaba sila doon sa kabila, tapos lahat, parintahan ko doon sa ano. Tapos parang, ayaw ko din kasi baka mag-away-away. Yung kapatid ko kasi lalaki, lasinggo, Ah, Kinkin.
oh, si Kuan, Kuya Kinkin, no?
Kaya, sige, dyan na lang, hindi ko na lang parintahan, magtinda-tinda na lang ko doon.
Kato time na ako dito hala gawang muwan ning duwate tagay.
No?
Oh, balay.
Gainom mo.
<laughs> Kato ra pud kay sa ni kuan mo pud dira ra gud sa imo sa
Ah, lasinggo, lasinggo, si Kinkin, dugay na kayo. Liwat ko sa among papa, lasinggo. Lahubog.
Ano man ni among giinom ato kay G S M Blue. Nakaduha gud ka botelya.
Hmm.
Grabe.
Ah, wala, wala ka mahubog.
Nahubog ko. <laughs> Pamata na si mama nimo.
<laughs> Ah, wala.
<laughs> Puta kayo lagi.
Mas okay raman po ng kuan papuy-an nimo sa mga igsuon.
Hmm, kasi ano, at least dati nangupahan talaga kami eh. Pero ngayon, buti nga hindi na ngayon.
Hmm.
Yung babayaran namin is yung bill na lang ng tubig, tsaka kuryente.
Pero oh, pang bill na lang. Mm.
Ganun, manakita.
Mag- Magkano yung upa nyo dati na sa bahay?
Ah, depende. three thousand a month.
Na?
Palipat-lipat din kami.
At least karon dili na mo dili na mo magkuan permanente na jud siya ba?
Wala na, hindi na nangupahan. Mm.
Stable na jud sila.
Oo, tsaka may sariling tubig na tsaka kuryente.
Mm.
Sa kabila, sa taas lang ano, yung walang sariling tubig, naikabit lang kami. Pero balak ko sunod na i-connect doon sa baba kasi malapit lang naman eh.
Ah. Mm.
Malaki kasi ang binabayaran namin sa ano, parang kami na nagbabayad ng buo.
Oh.
Nga na sa amo bitaw pud niya si mama gisakaan na pud ang kuryente.
No?
Basta moabot pud nag one thousand naman.
Kay kailangan kami T V.
Kay nakiko oh, kay karon kay murag eight hundred na.
Imo man gipalitan.
Kay una kay five hundred naman to.
Oh, karon one thousand na kanya na may T V.
Oo, basin mga one thousand na kay
<laughs> Palitan.
<laughs> Pero galurat na gila mga mata sa T V.
Walay, walay, walay undang sig videoke lagi sig kuan.
Balik na lang video kay. Di ba sa atong Christmas?
Ah, bibo gani ga adlaw-adlaw sila videoke, luoy ang T V basig magbuntag.
Bibo kay
<laughs>
<laughs> Ako bito nans no?
Oh, hapit na matapos. Kuan to twelve k kapin to.
Mo palit?
Hmm, dako to uy.
Pila ka inches?
Four, pila pila ba to nga forty-three? O
forty,
basta nasa nasa forty mga ganun.
mag forty.
Hindi mahal.
Kuan to siya, ah, kuno ay kanang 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 wifi.
Cash imong papalit ka.
Oo, oo, oo.
Kanang
Timing gani kay naay wifi sa basketball court.
free ra siya.
Ang free ra siya.
Oh, de mag-connect sila doon.
<laughs> Ayo.
Oo, kaya yun, ala, magbuntag, maglurat ang ilang mata.
Hindi na masugo.
Hindi na masugo, pilit na T V.
Ag, ag mama kabangat jacket. <laughs>
<laughs> Wala na yung maghugas og plato kay ko na.
Tara, dito ta kuan.
Unya na, unya na, malantas ang T V.
Nakano sa karton.
Hmm. Kapit na mahuman.
Ajoy nana jud.
Thank you so much. Shout out sa lahat ng team. Hindi ko na matapos. Maambon pa talaga. Maambon pa, Joy.
Maambon pa.
Buti wala kang ga- ga- lakad ngayon.
Wala naman ko wala naman ko kuan lakaw-lakaw mag kung mulakaw ko nang sa kuray sara mag-video-video.